Hey guys, uh, supportahan niyo po si Ori Official T V. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po. Ah, ito na guys. Isa na lang, tayo na naman. Yan o.
Kanina pa siya nakapila eh. Kanina pa siya nakapila, hindi siya napansin.
Yun. Hindi, napansin naman. Tapos yan guys, tayo naman guys. Pagupit tayo guys dahil uh, libre ito sa unang hirit. Libre sa unang hirit. Ayan. Mahaba na kasi ito guys. Ayan. Kailangan natin gupitan. Ayan. Ano mga production natin. Hintay ko pa sa atin guys matapos. Ayan o. Ayan yung S B namin mga idol. Ayan o. Busy busy yung uh, Cat Salon. Wow. Thank you so much sa Cat Salon. Gwapo na, Noy. Ayan, pagupit tayo guys sa inyong mga manggugupit mga sir. Ayan. Mga idol oh. Yan. Libreng gupit to guys. Libre. Ayan, libre ng unang hirit. Kaya ito, magpapagupit tayo. Ayan oh. Mga idol oh. Yan. Sino alis na sila? Yung katulad mo no, ano ba yan? Yung, yung isa. Ito, ito. Ito, yan.
Uy, magkaiba tayo mukha.
Oh, nipisan, nipisan mo lang.
Kapag kaya mo yung mukha ko ha, magkaiba tayo mukha.
Okay. Huwag magkaya kay gupit yan. Pampantay yun. Madali lang yan.
Sakay pa natin ito eh.
Hmm. Ay, ika, ikakarga dito sa truck? Yan. Ay, madali yan. Maghanap pa konti. Oo. Oh, yun. Ay, hindi yun. Ha? Hindi, yung dalawa. Yung itim at saka yung malaki. Para maluwag sila, maliit yung akin eh. Yun. Pogi! Hindi. Ayos ka. Tapos madali kayo ah. Okay lang, electric naman to eh. Ay, patay mo na ilaw. Sabi mo kay mama na, huli na to, babayaran niya.
Ayan guys, malapit na. Kita nyo ba yan? Yan oh. Back to thirties naman tayo guys. Kanina lang parang fifties na, no? Bayaran mo to. Hindi ah. Pinaiba ko yan. Pinagaya ko yan kay bro. Ah, kita nyo guys? Nakita nyo ba? Tabas ng gilid niya.
Kanina pa tayo dito alas tres oh.
Yo, salamat sa nagupit. Ano ang pangalan mo bro?
Yan po.
Ayan, shout out dyan kay Yen. Ayan, thank you so much. Salamat. Ayan, poging-pogi na guys. Ang galing ni Bro Yen. Shout out Bro Yen, shout out. Ayan, salamat sa paggupit mo. Ayan, poging-pogi si Kapalangga ngayon, oh. Ayan, lalo nakashot na ng uh, isang gin. Ayan. Shout out sa nagupit ko, Bro Yen. Ayan, shout out sa iyo. Ayan, thank you so much. Salamat sa paggupit mo sa akin. Ayan, ang ganda. Poging-pogi natin. Parang bumalik ako sa thirties. Ayan, oh. Natawa si Missus guys. Hindi siya makapaniwala na ang ganda ng gupit ko talaga. Bumata yung mukha ko, guys. Ay.
Eh, hindi nga.
Ayan, si Missus Ang laki ng tiyan, no. <laughs> Ayan, oh. So, ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye. I love you all. Ayan, oh.